Ayan, tambay. <laughs> Sa ilalim ng tulay. You know. May hinihintay lang tayong tawag, yung kausap natin. Ayan. Tapos, yung C one thousand natin, ayan, oh. Dito ako sa ilalim ng tulay eh. Sa S L E X. Puro putik. Ayun. Daming putik. So, waiting tayo, waiting dun sa kausap natin. Ayan. So, tambay muna tayo dun sa S L E X, sa ilalim ng tulay. Ayan. <laughs> Pag lang tayo. Hello. <laughs> So, ingat sa mga bumabiyahe. Ayan, maraming salamat. Ride safe. Yan, ingat, ingat.